Bako-bako ng red blocking. Clearing pala ni kang mga kakahuyan. Grabe na da kaya ang init digdi, kaya dapat bawasan ang kahoy. Yan ang solusyon, magbawas ning kahoy. Sa sobrang init. Syurok-syukan na ang mga auto. Meron. Yan, mga kahoy na yan, oh. Pinurutol na kayan sa ibabaw, oh. Oh. Yan, mga kahoy na yan, oh. Binawasan na. Para sunod kayan, ang puon na ang puputulon. Wais baga. Matibay ang nakakaisip. Oh. Yan yung mga kahoy na yan, eh, sa taas na yan, oh. Digdi sa Del Rosario. Pigbarawas na si mga sanga sa itaas. Tingnan mo siya, no, ini, oh. Buhay-buhay yung pamangkutan niyong kahoy na ini, oh. Magayon ang pamangkutan na yan. Binarawas na si mga sanga. Ayan, oh. Magayon pa yan. Di yun sa may Dunkin' Donut. Di sa Del Rosario. Di sa may gasolinahan. Arani sa Camellia. Camellia Homes. Nagkakausa pa siya ning grabeng traffic. Si magayonon pa pala niyong kahoy, pigpurtol sa ibabaw. Sayang.
Ayan na po. Pig-clearing ang ibabaw kang mga kahoy na yan, oh. Ini magayon po kuta ning kahoy na ni. Yan, oh. Bagong putol. Iyo po yan ang nakaka-traffic ngunyan ta may paraputol din taga-DP. Yan, oh. Oh, may malaog. May buhay naman na truck niyo ay. Suksok pa man.
Yun na niya, single file na niya.
Ayan o, mga kahoy na yan, oh. Ayan, oh. Purutol lang yan. Purutulan lang. Dapat igwa pa yan mga dahon o si mga sanga. Ta maski baraklas na ang ubak niya sa baba, nagbubuhay pa man kuta. Kundi talagang desidido man talaga. Hindi ning sarong ini, oh, ito magayonon pa, oh, di pa binabawasan. Ayan, oh. Magayonon pa. Ini, ubos ni, di sa may ano ini. Distribution center Naga kang ano, Coca-Cola. Ito niya, power store. May tricycle lang. Suksok man yung tricycle na niyo. Sige. O, yan na ang operation. O, yan. O, yan ang ginigibo ninda ngunyan, o. Gayon. Gayon, o. Ang sarong aldaw, digdi nagpurupurutol. Ayan, o.
Oh, may nakabantay man, oh. Ininit ninda ini, oh. Ini mga kahoy digdi, oh. Oh, purutol na yan. Anong masasabi nindo digdi sa mga project na arog kani? Na, lampas na kita. Hanggang dyan na lang.